Madaling araw na nang umuwi ako mula sa inuman kasama ang tropa. Habang binabaybay ko ang tahimik na kalsada, napansin ko ang kakaibang ingay mula sa bubong ng kapitbahay naming buntis. Sa ilaw ng buwan, doon ko nakita isang nilalang na wakwak, nakayuko, at tila kumakalikot sa bubong. Hindi ako makagalaw, nanginginig ang tuhod ko. Buong lakas kong tinakbo pauwi at ikinwento agad kay mama. Akala ko makukuha ko ang pag-unawa, pero hindi ko alam na ikakalat pala niya sa iba ang nakita ko. Nang makarating sa kapitbahay, itinanggi nila. Ang sagot lang nila, gumagawa ka lang ng kwento. Gusto mong takutin ang tao. Dahil buntis nga yung babae, pinag-initan ako at sinabihang ako raw mismo ang aswang. Hanggang isang gabi, binalot ng sigaw ang buong barangay. Tumakbo ako palabas at nakita ko mismo ang bahay ng kapitbahay namin, wasak ang pinto, at ang buntis na babae, nakahandusay, wakwak ang tiyan, wala na ang sanggol na nasa sinapupunan. Ang lahat ay nagkakagulo, umiiyak, humihiyaw. Doon ko lang nasabi sa sarili ko, kung nakinig lang sila, buhay pa sana siya. Pero imbes na paniwalaan ako, ako pa rin ang itinuro. Ikaw ang aswang. Ikaw ang may gawa nito. Sigaw ng ilan. Pumunta pa ako sa barangay, at doon pinaharap sa lahat. Nanginginig ang kamay ko habang dinala ko ang asin at bawang mula sa bahay. At sa harap nila, kinain ko mismo. Mapait, maalat, halos masuka ako, pero tiniis ko. Nagtawanan ang mga tanod at mismong kapitan, para bang biro lang ang lahat. Ngunit sa ilalim ng halakhak nila, ramdam ko pa rin ang malamig na titig ng dilim sa labas. At doon natapos ang kwento ko, hindi bilang bayani, kundi bilang tanging saksi na hindi pinaniwalaan, hanggang sa huli. Huwag kalimutang i-check ang yellow basket for good items. Para sa marami pang Tagalog horror stories, pumunta lang sa aking YouTube channel na Tagalog Horror Story A I. Thank you.